So hello again, it's me again, Kuya Daniel, and sa totoo lang, no, ah, pwede ka naman makaipon ng malaki dito sa pagti-T N V S. And actually, ah, marami ako nakita na yung mga loan sa apps na to, sa T N V S, eh, nako-convert nila into brand new units. O, ang galing, di ba? So, matinding tiyagaan lang talaga ang kailangan natin para maging success. Kailangan natin sumakses. So, yung tiyagaan na yan, grabe guys, matindi yan, napakatindi. Kaya please, ganito no, hindi ko sinasabing uh, tingalain nyo kami. Basta bigyan nyo na kami ng respeto. Okay? Alam nyo ba na ang isang driver eh, what do you call this? More on nasa kalsada kaysa nasa pamilya. Kaya please, wag na wag kayong mag-a-attitude na akala nyo kung sino kayo. Hindi nyo alam kung ano yung sinasakripisyo ng mga yan para makapagserbisyo sa inyo. Wag, wag natin daanan sa, eh, pera, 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 pera. Hindi, hindi ganun yun. No. Swerte kayo, may mga kagayang nilang driver, wag na ako. Kasi talagang ako gusto ko na rin bumitaw naman eh. Uh, waiting lang ako na makakita ng matinong driver or baka may bumili nitong sasakyan ko. Go. Di ba? Pero dun tayo sa, balik tayo sa topic, no? Uh, kung ang business niyo talaga is transportation na before, at alam niyo nang i-manage at may mga driver kayo, i-go nyo na magkaroon ng maraming unit sa T N V S. Kasi talagang uh, kahit operator ka, hindi man ganun kalaki yung kita, at least nagkakaroon ka ng uh, maraming income. Okay? For example, meron kang, ito kagaya ko, Vios. Naka, what do you call this? Naka boundary hulog ka. Uh, one thousand two, kunyari na lang, one thousand two hundred per day. So, twenty-six days yan. So, Monday to Saturday. Hanapin lang natin yung calculator. Ah. one, two times twenty-six. O, kung minamonthlyhan mo to ng eighteen thousand seventy-seven o eighteen one na lang, uh, please take note na yung one thousand two hundred is equivalent to thirty-one thousand two hundred. So, less na lang natin yung eighteen one. O, eighteen two na lang kasi tumaas na eh. So meron siyang thirteen thousand per month. Since boundary hulog to, lahat na ng expenses na insurance, mga palit gulong, mga P M S, is sa driver na. No? So imagine meron kang limang units times mo sa thirty, thirteen thousand times five, meron kang sixty-five thousand per month. Pero please take note, hindi ho ibig sabihin na marami siya sasakyan, eh may pera na, hindi pa din. Ang mas kumikita pa din ay ang driver. Okay? Kasi ang driver, pagpalagay mo na ha, three five na lang per day, which is achievable. Magsimula ka lang talaga ng maaga para matapos, para kung tap, kung, ah, medyo kapusin ka dahil sa sobrang traffic, eh at least mamayang gabi mahahabol mo. So three thousand five hundred per day ang kinokota ng isang driver sa isang araw. Less mo na yung ano, boundary na one two, two three na titira. Less mo na lang yung one thousand sa gas. Guys, one three per day. Hindi na pupulot yan sa opisina. Sa opisina, hindi ka pwede mag-overtime doon basta-basta. Okay? So one three, hindi na pupulot yan. Kaysa mangamuhan ka na pagkahigpit-higpit dahil corporate, you, kung kaya, kung ang, eh, linya mo naman ay ganito, ito ang piliin. Okay? So, tiyaga-tiyaga lang. Uh, tayong lahat ay yayaman naman. Dagdagan na lang natin talaga yung ano, sipag at tiyaga natin dahil dito naman kikita tayo ng, ah, legal at, ah, makakaipon naman tayo. Okay? So, bye!